Kailangan kong mag-move on kagad. Sa huling vlog ko, kwinento ko kung paano ako ninakawan ng mga sarili kong tauhan. Mga taong pinagkatiwalaan ko, kasama ko sa araw-araw, pinapakain ko, tinutulungan ko, mga binigyan ko ng oportunidad. Pero ang ending, sila rin pala ang sisira sa tiwala ko. Masakit, hindi dahil sa perang nawala, kundi dahil sa tiwalang nilapastangan nila. Pero alam nyo, habang iniisip ko ang lahat, mas lalo kong na-realize, may kasalanan din ako. Oo, mabait ako. Oo, kampante ako. Akala ko kasi, kapag naging close ka sa mga tauhan mo, lalakas ang samahan, lalakas ang negosyo, pero hindi pala ganun. Yun pala ang naging dahilan kung bakit sila nakalusot. Wala akong malinaw na boundaries. Wala akong matibay na sistema. Lesson learned. Ito kasi yun. Ang pagiging boss, hindi lang pala dapat mabait. Dapat matalino at may limitasyon. Kailangan ng respeto. Hindi lahat ng good vibes ay good sa business. Sa kwento ko to, sino ba talaga ang kalaban? At ano ang dapat matutunan? Hindi lang yung mga nagnakaw. Ang tunay na kalaban ay ang sarili kong pagiging kampante. Ang pagiging kampante ko. Yung kakulangan ng sistema, yung takot ko minsan na baka masaktan sila kung magiging ma- mahigpit ako. Yung maling paniniwala na kapag naging mabait ka, sapat na yon para maging loyal sila. Hindi pala ganun. Ang tiwala, sinusuklian lang ng taong may integridad. Hindi lahat. Ngayon, bakit ko piniling mag-move on kagad? Kasi kung magtatagal pa ako sa galit, sa lungkot, at kung bakit ganito, walang mangyayari sa negosyo ko. Habang ako ay natutulog sa sama ng loob, ang kita nawawala, ang oportunidad dumadaan lang. Kaya kailangan kong bumangon. Hindi dahil hindi ako nasaktan, hindi dahil mas marami pa akong gustong marating. Ngayon, ito na yung mga naging adjustment ko. Mas malinaw na inventory system, daily monitoring, hindi lang yung basta tingin, kundi record per item. Bawat tauhan dapat may responsibility at accountability. May training pero may limit. Hindi na lahat kaibigan dahil boss ako, hindi barkada. Boundaries are not walls. They are bridge to better structure. Sa mga katulad kong may negosyo, ito ang mapapayo ko. Ang tiwala ay pinaghihirapan, hindi basta ibinibigay. Maging tao ka, pero wag mong kalimutan maging leader. Kapag nasaktan ka, hayaan mong masaktan, pero wag kang manatili ron. Ang bawat pagkakamali ay paalala na may kailangan ka pang matutunan. Ang gulo ay pwedeng maging gabay kung pipiliin mong matuto, hindi mabulok sa sama ng loob. At naniniwala ako na ang pagkakamali kahit masakit, minsan regalo, kagaya ngayon. Kasi mas pinaunawa sa akin ng pagkakataong ito kung saan ako nagkamali. Kaya nga minsan kailangan mong masaktan para matauhan. Minsan kailangan mong maloko para tumibay. At minsan kailangan mong mawalan para malaman mo kung paano ka babawi. At ngayon kung ikaw ay nasasaktan, naloko o napahiya, huwag kang manatili sa lungkot. Hindi ka ginawa para magpakatalo. Ginawa ka para matuto. Kaya ito ako, may sugat, pero may direksyon, may aral, may galit na unti-unting nawawala, at higit sa lahat, may panibagong simula. Maraming salamat sa pakikinig mga kaibigan.
Kung may natutunan kayo, huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre mag-follow o mag-subscribe. Tandaan, minsan masakit pero laging may pag-asa. Hanggang sa susunod, laban lang at move on ka agad para mas maganda ang bukas. Bye-bye!